Morning. Magkape, magkape, magkape. Sa malamig na umaga. Magkape, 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 magkape. Hindi ako nagkakape. Gatas lang po ng kalabaw. Morning po. Oh, anak ko tulog pa. Hehehe. Almusal. Muna at itlog na almusal. Pray ko. Sakit ng paa ko. Tumama nung nakaraang araw, yung sakong, ayun. Nararamdaman ko ngayon. Sakit. Hindi ko maapak. Eh. Ayun ako. Ayusin ko pa naman dapat yung bangko. Hindi ko maayos ang bangko. Hindi ko maapak ang aking paa. Maliit lang naman. Medyo ano lang. Hindi ko lang madiin konti. Hindi namin maayusin. Ayusin ang bangko. Kape, kape, kape. Kunti na lang pala. Good morning. Magandang umaga. Huwag na ganong umulan. Buti nahinto na siya.
Mag-almusal na kayo. Salamat po ah sa panonood. Blessed morning po sa lahat. Maraming maraming salamat po. Good vibes tayo. Salamat. Good morning. Eh.